Good morning Philippines and good morning world. Narito na ang mga maiinit na balita sa oras na ito, hatid sa atin ng Rated J Headliner News. Malacañang bumwelta sa panawagang pagbibitiw ni P B B M, COMELEC, umalma, ayon sa kanila imposible ang dagdag bawas. L R T one, nagdagdag ng tren sa gitna ng transport strike. N H C P, binalaan ng Duterte supporters, watawat ng Pilipinas, bawal lagyan ng anumang marka o imahe. Sa balitang showbiz, Kris Bernal, isinugod sa E R dahil sa sobrang daming breast milk. Sa ating world news, Trump, iginiit ang pagnanais na masakop ang Greenland, mga pinuno, umalma. Fact check, walang utos ang I C C na palayain si Duterte bago ang kanyang kaarawan. Magandang umaga Pilipinas, ngayon ay araw ng Martes, ikadalawamput lima ng Marso taong dalawang libo't dalawamput lima. Ito ang Rated J Headliner News at ako si Jay Grandioso ang inyong tagapagbalita. Narito na ang mga detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mariing tinanggihan ng Malacañang ang panawagan ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na magbitiw sa pwesto si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, isang malaking katanungan kung sino nga ba ang tunay na makikinabang sakaling bumaba sa pwesto ang Pangulo. Binigyang diin din niya ang umano'y pagiging bukas ng Administrasyong Marcos sa lahat ng transaksyon ng gobyerno, hindi tulad ng ibang opisyal na aniyay maraming itinatago. Partikular na sa usapin ng confidential funds. Wala rin umanong inililihim ang kasalukuyang administrasyon pagdating sa pagpapatakbo ng gobyerno. Hindi mo kakayaning mamuno ng isang taon kung maraming tinatago at hindi nagpapakita ng dokumento, lalo na pagdating sa pondo, giit ni Castro, na tila patama sa bise-presidente. Ang matapang na pahayag ni Castro ay kasunod ng panawagan ng mga loyalista ni dating Pangulong Duterte mula sa The Hague, Netherlands, na nais siyang pabalikin sa Pilipinas. Halalan update naman muna tayo. Tiniyak ng Commission on Elections o ng COMELEC na hindi na posible ang dagdag bawas sa darating na halalan sa Mayo, sa kabila ng pangambang ipinahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mula twenty ten, wala pang napatunayang insidente ng ganitong pandaraya sa automated elections. Upang tiyakin ang transparency, ipatutupad ang mga sumusunod: pagpaskil sa labas ng bawat presinto ng election results, imahe ng mga balota, random manual audit at Q R code system para sa digital summary ng boto kada presinto. Hinihikayat ng COMELEC ang publiko na maging mapanuri at aktibong makilahok sa pagbabantay sa halalan upang mapanatili ang tiwala sa proseso.
Update naman tayo sa naganap na strike. Upang matugunan ang pangangailangan ng libu-libong pasaherong naapektuhan ng transport strike ng grupong Manibela, agad na nagdagdag ng isang tren ang Light Rail Transit Line one o L R T one ngayong araw. Ayon kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon, ang hakbang na ito ay upang mabawasan ang epekto ng tigil pasada at matiyak na may sapat na transportasyon para sa publiko. Kasabay nito, inatasan din ng kalihim ang pagdaragdag ng mga biyahe sa EDSA Bus Carousel upang walang commuter ang maiwan sa lansangan. Samantala, patuloy na nananawagan ng D O T R sa Manibela na bumalik sa negosasyon upang mapag-usapan ang kanilang mga hinaing at maiwasan ang mas matinding abala sa mga pasahero. Sa iba pang trending na balita, mariing ipinahayag ng National Historical Commission of the Philippines o N H C P ang kanilang pagtutol sa paglalagay ng anumang marka sa watawat ng Pilipinas, kasunod ng kumalat na larawan ng bandilang may disenyong agila na ginamit ng ilang taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Australia. Sa isang opisyal na pahayag, muling ipinaalala ng N H C P na ipinagbabawal sa ilalim ng Flag and Heraldic Code of the Philippines, Republic Act eight four nine one, ang anumang pagbabago o pagdaragdag ng simbolo, larawan, o salita sa pambansang watawat. Dahil dito, marami sa mga netizens ang nagpahayag ng kanilang galit, aniyay dapat kasuhan ang mga sangkot sa paglapastangan sa watawat. Giit pa ng ilan, tila ginagamit ng ilang Duterte supporters ang simbolo ng bansa para sa kanilang sariling interes. Ang watawat ng Pilipinas ay simbolo ng ating pagkakakilanlan bilang isang bansa. Nararapat lamang itong bigyan ng pinakamataas na respeto, ani ng N H C P sa kanilang Facebook post kahapon. Dahil dito, marami sa mga netizens ang nagpahayag ng kanilang galit, aniyay dapat kasuhan ang mga sangkot sa paglapastangan sa watawat at sila ay masampolan na dahil patuloy umanong kinakaladkad ng mga ito ang bansa sa putik ng kahihiyan. Update naman tayo sa mundo ng showbiz. Kung maraming ina ang nahihirapang magpa-breastfeed dahil sa kakulangan ng gatas, kabaligtaran naman ang nangyari sa aktres na si Kris Bernal, na nagkaroon ng oversupply ng breast milk hanggang sa humantong siya sa emergency room. Sa isang panayam, ibinahagi ni Kris ang kanyang naging karanasan matapos magkaroon ng matinding engorgement o pamamaga ng kanyang dibdib dahil hindi na lumalabas ang kanyang gatas. Dahil dito, nagkaroon siya ng breast milk emergency at kinailangang dalhin sa ospital. Sa kabila ng lahat, patuloy pa rin si Kris sa pagkain ng malunggay at sabaw para mapanatili ang kanyang milk supply para sa anak nilang si Baby Hailey Luca, na ipinanganak noong August fifteen, twenty twenty-three. Balita naman sa ibayong dagat. Muling iginiit ni U S President Donald Trump ang kanyang interes na mapabilang ang Greenland sa Estados Unidos, habang mariing tinutulan ng mga lider ng teritoryo ang pagbisita ng isang mataas na opisyal na delegasyon ng U S nitong linggo.
Tinawag ni outgoing Greenland Prime Minister Mute Egede na isang provocation o pang-uudyok ang planong pagbisita ng delegasyon ng U S at ang pagdalo sa isang dog sled race. Dahil dito, tumanggi ang kanyang pamahalaan na makipagpulong sa grupo. Ayon kay Trump, may mga taga-Greenland na gusto ang kanyang panukala, ngunit hindi niya ito ipinaliwanag ng detalyado. Ang naturang pagbisita mula Huwebes hanggang Sabado ay pangungunahan ni Usha Vance, asawa ng U S Vice President J D Vance, kasama ang White House National Security Advisor Mike Waltz at Energy Secretary Chris Wright. Mula pa noong Enero, nang bumisita ng pribado ang anak ni Trump na si Donald Trump Junior Sa isla, naging mainit na usapin ang posibleng U S annexation ng Greenland. Sa ngayon, nasa caretaker phase ang Greenlandic government matapos ang ikalabing isa ng Marso parliamentary elections, kung saan nanalo ang Democrats, isang partidong pabor sa dahan-daang pagsasarili mula sa Denmark. Fact-check report naman tayo hatid sa atin ng Rappler Philippines, walang utos ang I C C na palayain si Duterte sa ikadalawamput-anim ng Marso, ngayong taon. Pinabulaanan ng Rappler Philippines ang kumakalat na meme na nagsasabing may utos mula sa International Criminal Court o I C C na palayain si dating Pangulong Rodrigo Duterte bago ang kanyang kaarawan sa ikadalawamput-anim ng Marso taong dalawang libo't dalawamput lima. Ano ang pinagmula ng maling balita? Isang quote card na ipinost noong ikalabinsyam ng Marso ang nagpakalat ng maling impormasyon, na umani na ng mahigit isang libo't isang daang reactions, four hundred seventy-six comments, at pitundaan at siyamnapu't pitong shares sa social media. May kasama itong logo ng I C C, isang larawan ng di umano'y hukom, at pahayag na may desisyon na umano para sa pagpapalaya kay Duterte. Ang katotohanan, walang opisyal na pahayag mula sa I C C na nagpapatunay sa naturang balita. Hindi rin naglabas ng anumang desisyon si I C C President Akane kaugnay nito. Walang kasalukuyang kaso sa I C C kung saan may hatol na maaaring ipatupad sa nasabing petsa. Maging mapanuri sa impormasyon, hinihikayat ang publiko na magsuri muna bago maniwala at magbahagi ng impormasyon online. Siguraduhin mula ito sa lehitimong mapagkukunan upang maiwasan ang pagkalat ng maling balita. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours or visit them online at w w w dot grandioso travels dot com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.